Ngayon ay araw ng Linggo, ika-28 araw ng buwan ng Hulyo ng taon 2024. Narito po ang mga pag-aaral, pagpuna at mungkahi ng inyong abang lingkod, Jerry Cajellon. Tawagin na lang po ninyo akong Tatang JC sa Diktadurya at Awtokrasya INCorporation. Bago po ako magpatuloy sa mga komento o pahayag na ito, mga minamahal kong ka-4Ks, kapatid, kaibigan, kababayan at kakilala, paki-like, share at subscribe na rin po sa aking YouTube channel para naman madali ninyong masundan ang aking maraming susunod pang makabuluhang mga patotoo o pahayag. Maraming salamat po. Ang paksa ng aking pahayag ngayon ay Sa Huling Hapunan, Tinapay ang Alay; Sa INCorporation, Abuloy ang Pakay. Katotohanan lamang at dapat pagtibayin ng naaayon sa tunay na pakahulugang napapaloob sa banal na kasulatan na ang alay na ipinamahagi o pinagsaluhang tinapay na dalisay ng 12 apostol ay siyang kilalang mabuting balita o Kristo na bumaba dito sa kalupaan mula sa langit ng kataas-taasan na nagkatawang tao, di ba?
Siya na nga rin ang pinakaunang salita na langit at lupa o verbo ng Diyos sa pasimula ng paglikha. Siya rin naman na espiritung aral o ang karunungan sa katotohanan. Siya rin na ebanghelyo ng kaligtasan o katawang laman na kinalalagyan at dugong ikinabubuhay ng ating Panginoong Hesukristo na kanyang inialay o inihandog ng walang pag-iimbot hanggang sa kamatayan noong nandito pa siya sa kalupaan, di ba? Sa makatuwid, siyempre pa, at sa ikaliliwanag lamang po ng karamihan sa inyo na ang sadyang pakay ng Panginoong Hesukristo sa pangyayaring ito ay upang kanyang pag-isahin ang naging luma o sinaunang kaugalian at dala niyang pangako na walang hanggang buhay na napapaloob sa bagong tipan. Idinaos itong mahalagang pamamahagi ng tinapay na naglalarawan ng kanyang katawang tao bilang handog sa ikabubuhay ng walang hanggan, pati pagtusta ng kanyang dugo bilang pantubos mula pagkaalipin sa mga sinaunang kautusan ng mga patriarka. Ang naging kaganapan ng lahat nito sa kalagitnaan ng hapagan na tinawag na huling hapunan noong siya'y nandito pa sa kalupaan ay sa ikapagpapatawad ng mga naging kasalanan ng sangkatauhan at katuparan sa hula o pangako ng ayon sa kasulatan. Di ba? Katunayan na ang mahalagang pagdiriwang na ito ay naganap ayon sa kasaysayan. Ito ay naisulat at naihayag sa banal na kasulatan sa bahaging aklat ni Apostol Mateo at sa kabanatang 26 at sa mga talatang 26 hanggang 28 ay ganito ang sinasabi. At samantalang sila'y nagsisikain, ay dumampot si Jesus ng tinapay at pinagpala at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at sinabi, "Kunin ninyo, kanin ninyo, ito ang aking katawan."
At dumampot siya ng isang saro at nagpasalamat at ibinigay sa kanila na nagsasabi, "Magsiinom kayong lahat diyan, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan." Dahil naman sa sadyang katusuan sa utak, sutil na kaisipan, at sobrang katakawan o kahayukan ng laman sa tinapay nitong si Judas at kilalang si Iscariote na ahas o Colorum na si Santong Felix Pera na masonista ay tuloy nagtatag ng pansariling kultuhang kalipunan sa perahan na tinatawag na Hidwa at Bulang Iglesia Ni Cristo INCorporation. Ito ay upang makapanghuthot ng limpak-limpak na mga pera tuwing mga abuluyan, handugan at lagakan na idinadaos sa kalagitnaan ng walang hanggang mga pagsamba sa tuwing umaga at gabi, pati na sa tanghali. Ganoon din sa mga tanging pagsamba, pulong pagtitipon, tanging pagtitipon, panata, taunang panata, kampanya sa politika, pasasalamat, taunang pasasalamat, bautismuhan, bawat kaarawan ng mga Manalo, pagdalaw, pag-anyaya, paglalakbay, paglingap, pamamahayag, kasalan, lamunan, paglilihi, panganganak, pati na ang lampungan at pagpapatuli ng mga kawawat pinaggagagong miyembro, di ba? Sa makatuwid, ang banal na salita ng Diyos na tinatawag na Kristo, at siya na nagkatawang tao at bumaba dito sa kalupaan mula sa langit, ay ngayon tinatawag na tinapay sa kaluluwa ng buhay. Ito na nga ang pagkain ng kaluluwa na nagpapalakas ng pananampalataya sa mga bagay-bagay na ukol sa iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito'y masustansyang pagkain na hindi nakikita ng hubad ng mga mata o nahahawakan ng mga kamay ng sino mang tao.
Sa madaling salita, hindi ito literal na pera, estado, pandesal o monay, puto o leche plan, lechon o lutong dinuguan. At hindi rin naman ito adobo, Jollibee o McDo. Sa makatuwid, ito ay ang dakilang Kristo na salita ng Diyos at bumaba dito sa kalupaan mula sa kataas-taasan ng kalangitan sa pamamagitan ng pagkakatawang tao. At tinawag siya na Panginoong Jesus o Jesua mula sa pagkasilang at habang siya ay nangangaral dito sa ibabaw ng lupa. Di ba? Oo naman. At siyempre pa, na ang tinapay ng buhay o kabuhayan ay siya na rin ang ating naririnig na salita tuwing binabasa o nababasa ang mabuting balita sa banal na kasulatan. At siya na rin ang dapat sana ay sinasampalataya at sinasamba sa mataas na antas ng pangunawa o sa espiritu at katotohanan. Sa ikaliliwanag lamang po naman talaga ng lahat, hindi ito ang mga salitang baluktot na itinuturo at balikukong doktrina o mga bugok na pag-aaral o teksto tuwing pagsamba sa loob ng kulto at bulaang kalipunang tinatawag na Iglesia Ni Cristo INCorporation na itinatag ng bagong sulpot at singaw na propeta daw na si San Felix Uwak na manghuhuthot ng mga pera at halingsugo ng sariling mga hidwang turo. Di ba? Ang isang katunayan, sa panahon ng ating Panginoong Hesus, noong nabubuhay pa siya dito sa ibabaw ng kalupaan, ang tunay na kalwalhatian ng makapangyarihang Amang Diyos, ayon sa mataas na antas ng mga pangunawa ukol sa espiritu at pananampalataya, ay ang lubos na pagtitiwala sa mga pahayag, patotoo, banal na aral o dakilang salita o ng Kristo. Ito ang naglalarawan ngayon sa pagkain ng tunay na tinapay para sa ating mga kaluluwa at ng sangkatauhan.
Ang Panginoong Hesus na mismo ang nagsalita nito sa atin tungkol dito. Katunayan nga at mula sa banal na kasulatan, sa bahaging libro ni Apostol Juan, sa Kabanatang 6 at mga talatang 32 hanggang 35, ay ganito ang kanyang sinasabi. Sinabi nga sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit, kundi ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit. Sapagkat ang tinapay ng Diyos ay yaong bumababang mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanglibutan." Sa kanya nga ay kanilang sinabi, "Panginoon, bigyan mo kaming palagi ng tinapay na ito." Sa kanila'y sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng kabuhayan. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom, at ang sumasampalataya sa akin kailanman ay hindi mauuhaw." Subalit, pagdating naman sa kawalan ng buhay o namatayan ng mahal sa buhay, kaysa buhayin o palakasin ang mga kaluluwang nanlulupaypay, ang ugok na kapangasiwaan at mga praning sa kasanggunian ay walang pakialam at malasakit, sapagkat ayaw na ayaw talaga ng kapamahalaan na maglabas ng pera at maglaan ng kahit kaunting panahon lamang, sapagkat abala masyado daw sa mga abuluyan ng mga pera, handugan ng mga pera, at lagakan ng mga pera. Sa madaling salita, perwisyo lamang kasi ito sa mga gawain ng kulto at bulaang kalipunan na tinatawag na Iglesia Ni Cristo INCorporation na itinatag ng bagong sulpot at singaw na propeta daw na si Ginoong Felix Uwa na manghuhudhod ng mga pera, di ba?
Sa makatuwid, ang magbigay o mag-alay ng kahit kaunting tulong lamang na pinansyal o pera sa matinding pangangailangan ng isang kapatid o kapatiran. Halimbawa na lamang sa gastusan para sa pagpapalabas ng ospital o punerarya, pagpabalsamo o pagpapalibing sa namatay, kahit pa kapatid ang namatay at lubhang nagsilbi sa INCorporation ng buong katapatan sa kanyang tanang buhay, eh, talagang lalawayan ng mga salita, gagawaran lamang ng bukilya, bubugahin ng pakitang mga awa at papatakan na lamang ng mumurahing langis na ginagamit pampadulas sa mga lumang makina at bulitis, di ba? Kaya naman sa panghuli nitong pahayag ko ay nagtatanong lamang sa inyo, mga ka-4Ks, at sa lahat din ng mga nakikinig, nanonood, nagbabasa, ay heto, maitanong nga ito. Ano ba naman ang tunay at medyo malaki kung sakali man na naging ambag o naialay nitong kapamahalaan, kapangasiwaan at kasanggunian ng kulto at bulaang kalipunan na tinatawag na Iglesia Ni Cristo INCorporation sa kapatiran na namamatayan ng mga mahal sa buhay. At bakit? Eh, ang totoo lamang at tapat na kasagutan sa tanong na ito ay wala halos at puro bukilya, laway at kaunting patak ng luha lamang dahil mas mahalaga ang mga pera mula sa mga abuluyan, handugan at lagakan. Lubhang kinakailangan sa pagpapatayo ng maraming tulisang batong bahay perahan at dambuhalang templo ng karangyaan, kayabangan, katiwalian, pagpapaimbabaw at mga kamunduhan. Kahit kaunting tulong sana man lamang sa pagpapakain ng chichiriya o bulutog sa mga nakikiramay sa nangulila, eh, wala ka talagang aasahan.
Kung sakali mayroon man, ay barya-barya at kulang pa o di halos kasya sa pangkape barako o pira-pirasong mga biskwit na pangmeryenda ng kahit dalawang tao lamang. Ganyang kaswitik ang kulto at bulaang kalipunan na tinatawag na Iglesia Ni Cristo INCorporation pagdating sa tulong pinansyal at pakikiramay sa mga namamatayan na kapatid. Matinding matindi talaga, di ba? Mga minamahal kong kapatid, kaibigan, kababayan at kakilala, sana'y subaybayan po ninyo ang susunod na paksa sa mga pag-aaral, pagpuna at mungkahi at napapaloob dito sa aking talaan ng mga pahayag, Diktadurya at Awtokrasya INCorporation sa lamba ng himpapawid sa langit. Muli, mga minamahal kong ka-4Ks, kapatid, kaibigan, kababayan at kakilala, paki-like, share at subscribe na rin po sa aking YouTube channel para naman madali ninyong masundan ang aking maraming susunod pang makabuluhang mga patotoo o pahayag. Maraming salamat po.